Dapat handa tayo sa gyera. Yan ang gustong mangyari ni A F P Chief Romeo Brawner. Tulad noong isang araw, nagsagawa ang P L A Navy ng hindi inanunsyong military drills malapit sa West Philippine Sea at ikinalarma to ng U S Air Force. In response sa two aircraft carrier ng China kamuntikan pumasok sa ating E E Z, agad na magsasagawa ngayon ng Armed Forces of the Philippines ng Territorial Defense Exercises. Oo, panibagong edisyon ng pagsasanay sa gyera kontra sa China. Ang objectives ay para maging dalubhasa ang militar sa posibleng digmaan. Dapat maging kapantay daw ng A F P ang Amerika sa mabilis na pagresponde sa pag-atake, tulad ng mabilis na pag-intercept ng F thirty-five fighter jet sa aircraft carrier ng China, dahilan para bahagyang umatras ang puwersa ng mga Chinese.
Ang objective po natin dito sa exercise na ito ay uh, maging dalubhasa yung ating mga sundalo uh, sa territorial defense.
Mapadagat, langit at lupa, eensayuhin niya ng A F P. Naval warfare sa West Philippine Sea, coastal defense sa baybayin, at missile airstrike sa langit. Lahat ng yan sasanayin sa gitna ng bantang pananakop ng China. Kung kaya ng Amerikang ipaglaban tayo sa gyera, dapat kaya rin nating depensahan ang sarili nating bayan.
This exercise provides us with an invaluable opportunity to hone our skills, ensuring the interoperability and effectiveness of our joint forces in the face of evolving security challenges. Our mission today is very clear: to prepare ourselves comprehensively to respond to any external threats that might challenge our sovereignty.
Isasama sa war games ang puwersa ng Philippine Coast Guard at Police. Sa oras kasi na magkagyera, syempre hindi lang tayo dapat umasa sa A F P. Dapat lahat ng law enforcement unit may alam sa gyera. Kaya sa magigitang nating security guard dyan, pag nagkagyera talagang for sure napakalaking tulong nyo.
Kung nagkagera tayo, lahat-lahat ng mga ahensya na ito ay uh, magtutulong-tulong. Isasama rin po natin ngayon sa exercise na ito yung mga reservist, yung mga reservist natin. Uh, dahil uh, of course, kung sakaling may mangyari, dapat alam ng mga reservist natin kung ano yung gagawin nila at paano sila papasok dun sa overall uh, campaign natin sa pagdepensa ng ating.
Intelligence report ang isa sa napakahalaga sa digmaan. Dito masusubok ang galing ng cyber warfare. Kung aatake man tayo, dapat eksaktong lokasyon tulad ng precise strike ng Israel.
So, meron tayong mga uh, grupo ng mga cyber warriors. Ang uh, gagawin po nila is that they will try to defend our uh, our network, no, from cyber. Kasi nga kung yung narrative ng kalaban ang uh, umiiral, Talo, talo ka na dun sa gera na yon, no? Uh, ganyan din nangyayari sa sa South China Sea at sa West Philippine Sea, di ba? Alam na alam natin 'yan na kahit na tayo yung binabangga ng mga Chinese Coast Guard at ng mga Chinese militia, ang lumalabas sa balita kung minsan tayo pa ang bumangga sa kanila, no? Fake news. So we have to counter that and we have to rehearse that uh, in times of war.
Ang pinakamahalagang parte ng Dagit Pa exercises ay ang pagkupkop mula sa teritoryong nasakop na ng China. Dito maglulunsad ng pang-atake ang A F P para mabawi ang ating teritoryo. Mukhang naghahanda ng A F P baka kasi masakop ang Pag-asa Island.
Of West Philippine Sea will be conducting a series of exercises, ano, uh, all of which will be taking part in the western portion of Palawan. Uh, we will be having island seizure exercises, amphibious counter-landing exercises, and air defense exercises. Kasama dyan yung uh, joint uh, uh, intelligence, surveillance and reconnaissance and maritime security exercises.
Kayo, handa ba kayo kung sakaling magkagulo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.